Hi guys.
Congratulations to your new puppy.
<laughs> Hindi namin alam, sobrang toxic magdala ng puppy. <laughs> Na ano, ang dami namin pinagdaanan bago, oo, ang dami pinagdaanan bago makaano guys.
Parang anak mo na rin ah. Dadayaperan mo.
Ayan, may diaper pero malaki siya guys, eh, kaya dadaan.
<laughs> Pagtae, alinisan mo.
Oo.
Oh, ganun yun.
Dadaan kami sa Tractor Supply ulit kasi malaki yung nabili ko kahapon. Eh, nalalaglag sa kanya. Eh, dala-dala namin siya ngayon guys for today's video kasi naglulupasay siya sa ano, sa tae niya. Yung first night niya sa amin, grabe yung tae dun sa lalagyan niya guys. Alas singko, gising ako para maglinis ng tae niya.
Yay!
Yeah, para ako may, may newborn.
Achievement unlocked.
<laughs> Para gusto ko na ibalik. <laughs> Hi, Arya. Alis kami ngayon, papasyal kami ngayon. Nauhaw siya to guys. Oh. Oh, huh? Drink siya water. Oh, come on. It's a small cup. May dala kaming small cup. Galing, oh. <laughs> Oh, lulo, lulo, lulo.
Mama doggy.
Hmm, dami niya nainom.
Doggy, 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 doggy.
Good job, Arya.
Doggy, doggy, doggy.
Hmm. Ngayon si Daddy is nandun sa Tractor Supply.
Doggy, dog. Doggy, doggy, dog.
Yung diaper nitong doggy na to.
Doggy, dog.
Oh, come on. One more.
Doggy, doggy, dog.
Oh, nakain niya yung hair ko. Mm, come on, one more. Oh.
Okay. Tita.
Mm-mm. Yay! Done na siya. Oh, di na siya thirsty. Ayan, medyo foggy guys yung daan.
Ayan. Foggy, foggy. Umaambon. Ayan yung view guys. So, malapit na tayo. Two minutes.
Kasi malamig, malamig eh.
Dito tayo sa Rock City.
Yan, ito na yung state line ng Georgia, mami.
Siyempre guys, mataas tayo.
Kasi namapag eh.
Oo, foggy. Kasi mataas tong Rock City. Ayun, Rock City na dad. Ayan. Dito na kami guys. Kaso mukhang wala kaming makikita for today's video. <laughs> Let's go guys.
Yung puppy.
Ayan guys. So, yan. Nag-decide kami na hindi na lang kami tutuloy.
May lola, may, may hawak na.
Kasi super foggy guys. Oh.
Hindi nga.
Ano naman, nakabili kami ng ticket uh, online.
Mm.
Pero ano, pwede siyang i-reschedule na lang namin siguro guys.
Hindi, marami. No, sorry.
Kasi hindi siya ano ngayon, hindi siya good time.
Mm. Umuulan.
Yan na lang kasi
Ayan, muulan.
Mm, buti nga ano eh, pwede ganun eh.
Uh, for one year siya guys, pwede.
Mm, valid naman siya for one year.
Oo.
Tawag na lang for reschedule.
Oo, papareschedule na lang namin guys. So ayun. So uwi kami ngayon muna guys. O pupunta somewhere. Baka bumili kami ng ano nito. Ng gamit nitong babaeng to.
Mga gamit.
Sabi ko see we need toys.
Okay. We need toys daw for Arya.
Yung nag-order, di naman ikaw nag-work pa eh.
Okay. Alright. Let's go guys.
Bakit yung kasi?
Wala akong makikita sa unahan.
Ayan guys. So may park daw sa likod nito pero wala na makikita.
Parang ano siya, pasyalan, no?
Oo.
Wala.
Too bad.
Zero.
Okay guys.
Tingnan nyo, wala oh.
Next time na lang. Bye-bye Rock City.
Ayun oh.
Ayan siya oh. Tsaka umuulan guys.
Mm.
Na-check ko ba yung weather bago ko to i-book? Charot.
Hindi mo man bago i-book eh, yung ano.
Oo, yung weather, yung ano niya, yung fog niya guys. Ayun. So bye-bye muna.
Na-check naman natin kahapon, di lang. Inano lang natin talaga.
Mm-mm.
Akin na yung puppy.
Baka uminit.
Oo.
Ross.
What a view.
Saan tayo punta, Mom? Mom.
Sa Ross tayo pupunta na lang, Atalia.
Ross. Bakit sa Ross?
Tingin tayo ng toy ng dog mo, Talia.
Ma.
Ni Arya.
Dapat may leash na yung dog natin eh.
May?
Leash.
Oh, in-Englishin mo, Ace. Englishin mo siya. Yung mga bahay dito, guys.
Okay.
Oh.
Okay, English ko, Mom.
Apartment siguro.
And
Ayan tayo, guys.
first.
Tumae na siya kanina.
Yung develop pala na yung lugar na to.
Um, ano ba to, Tennessee?
Hmm.
Ang dami na rin dun, no?
Parang ano eh.
Papunta kami sa Chattanooga, guys.
Georgia ata eh.
Yeah!
Ah, may pet ko.
Yan! Dito na kami guys. Mukhang doon kami sa may pet.
Oh, si Pizzo.
Oh, pets!
Hindi! Excited sila.
Pets! Pets! Pets!
Actually, Marshall and Ross meron na eh.
Pets! Pets!
Alala, nagwawala na siya.
Pets! Pets first, pets.
Asan yung pet? Baka mas mahal doon.
No.
Baka mas mura sa Ross, guys.
No, no, pets.
Tingnan natin. Wala, maulan.
First. Let me get it.
Ayan na, guys.
Let me get it.
Dala-dala ko si Ari. Wait lang, Ace, yung payong muna. Ito muna payong.
That all.
Dala-dala ko siya dito sa bag, guys.
Sige, sige.
Ayun siya. O, tulog na, Ace. Tulog na.
Tingnan.
Ayan na.
Kuya, take it, tita.
Ayan na. Eh, si Kuya Ace daw magdadala. Let's go.
Wait lang.
Outfit check ni Mama. Ma, dali. Tingnan na outfit.
Tulog?
Let's go sa Ross.
Oh.
Hindi, hindi pwede sa kay Talia. Hindi ka pwede.
Like ano inside?
<laughs> Dala namin yung umbrellas. Ayun na.
Hi, doggy, doggy. Hi, doggy, doggy.
<laughs>
Hi, doggy, doggy. Doggy, doggy.
Ah, go na, let's go. Ito, may nabili na sila. Nag-C R kami ni Mama. Ito, may toy na siya, oh.
Ah.
three ninety-nine. Ba't umiiyak siya? Oh, ito na, ito na. Bigay mo sa kanya.
No.
Huwag niyo muna ibigay. Babayaran muna, ha?
No, gusto bili.
Tapos extra.
Yan ko la.
four ninety-nine. Anong gusto ni Atalia, Daddy? Ba't nagwawala to?
Toy. Gusto yung ibang toy.
I want, I want ito small.
Para sa dog? How much yan? Eh, ang mas ano siya, expensive eh. five ninety-nine siya eh. Ayun na, mas mura, anak. Next time na lang pag nag-work na si Mami at Daddy, ha? Next time, ha?
Mm-hmm. Ito siya.
Pag luma na, pag naluma, ikaw next.
Oo.
Ito.
Yes, next time yan, ha? Tandaan mo yan, ha? O, let's go na. Meron na siyang toy. Happy na siya doon, Atalia. Let's go na. Come on, come on.
Ano gusto mo bilhin nito, mama?
<laughs> Nagwawala siya. Para saan?
Para sa ano, mga tanim mo.
four ninety-nine. Pwede din.
twelve ninety-nine, oh.
Hmm. Tiga mo, tulog na tulog siya, oh.
Talia.
Talia, enough na.
Comfortable.
Okay na yung one toy lang at a time, baby. Hindi siya makaget over. Si Daddy bumili nun, hindi si Kuya. Nagtatantrums ang baby. Hayaan mo na siya matulog, Ace.
Ito baby.
Oo. Hayaan mo na siya matulog.
No, Atalia.
Akala kasi niya, si Ace yung bumili nito, guys. Hindi si Kuya Ace bumili niyan.
No, Atalia.
Hindi, anak. Hindi, hindi. Parang mas mura yung mga training pads nila dito, guys. So, ito, thirty pieces. Parang five na lang, oh. Oh, hindi parang five ninety-nine talaga siya. Ito, kuha ko nito. Talia, oh.
Oh, yeah.
Ito na lang, madamihan. fifty, nine point nine nine. Dati eighteen siya. Ito na lang.
Mm. Sleeping doggy.
Where's Daddy?
I don't know. Dun sa restroom. Hindi ko alam eh.
Mm-hmm.
Restroom.
Restroom.
May nakuha si Daddy, fifty-four. Anong tatak?
Ha?
Anong tatak?
Nike.
Hindi ah, wala. Hindi ko alam kung ano siya.
Hmm.
Pero comfortable. Ay, oo, Nike.
Kayang lalayo eh.
Okay na yan. Lagay nyo dyan. Ito mga pads, mas mura ata dito.
Oh.
Gising na siya.
Tulog pa rin. Tulog pa rin syempre.
Meron.
Mm, meron pa siya sa
<laughs> Tasarap ng tulog niya.
Daddy, ako.
O, ihi na ihi.
Ayan, oh.
Ayan, maisukat mo muna. Sukat kami. Sige, kunin mo na yung mga isusukat mo. Kunin mo na yung mga isusukat mo. Sabi mo ito.
Oo nga, yan nga. Yan.
Ayan.
Malaki ba 'to? Malaki yan.
Ito, parang gusto ko to. seven point nine nine. Mahilig ako kay Hello Kitty. Kukunin ko nga to, ma. Ay, ay, naano ko siya. <laughs> Sorry. Sorry, baby. Hmm, gising na siya. Ayan, ito, kunin natin to, ha, Arya? Yes, mommy. <laughs> Maganda kulay.
Sa ano siya uli ito?
Maganda kulay niya sa'yo. Ayan, maganda yan, ma. Hindi halata yung backbone. <laughs> Backbone. Mas halata sa pink yung ano mo eh. Mas dark pala ang color na dapat sa'yo para hindi masyado halata yung ano mo.
Ah, hindi. Nasa ano eh.
Maganda sa'yo, ma. Tingin dito, tingin. Ganda. Bagay sa'yo. Carry na yan. Get na yan. Lumabas na kami, guys. Sila daddy na lang tsaka si Atalia yung nagbabayad.
Malamig ba?
Kasi, ayan siya.
Arya. Arya. Let's go. Hey! Hey!
Kasi naaano yung diaper niya natatanggal tsaka parang gusto niya umihi.
Arya. Arya. Fetch!
Dahil ihi nga siya mo.
Ba't yung leg niya ganyan?
Ganyan siya umihi.
Normal ba yan?
Oo, ganyan siya umihi. Ganyan siya umihi.
Ay, oo nga, no?
Oo, umihi na. <laughs> Buti na lang lumabas tayo. <laughs> Umihi siya. Naku, pag tumae pa to, ano, kailangan, ayan, tatae siya. Ayan, yan, yan. Lilinisin natin yan. Lilinisin <laughs> natin yan. Pagalitan nila tayo dito. Tatae siya mo, oo. Tumae nga. Oh, buti lumabas tayo. Linisin natin. Hmm. Kasi ma-baby pa pag baby dog. Ganyan talaga. Oh, tara, linisin ni Ace. Punta naman kami sa ano guys, sa Petshop. Nandito siya. Successful tumae. Ay, nako. Pero buti hindi siya tumatae daddy dito sa loob ng bag, no?
Alam niya.
Alam niya, in fairness sa kanya, matalino siya. Ayan, lakad na kami. Successful na siya. Si mama, nasan si mama? Ayun. <laughs> Lalakad kami umaambon.
Forward, forward.
<laughs> Petco. Ayan na. O, tama-tama. Alina, si mama. Eh, ba't ka nagpapayong? Paiwan na natin si mama. Charot. <laughs>
Nasaan yung pet natin? Hey, puppy.
Andito, oh. Andito siya sa loob. Relax na siya kasi nakapupo na siya.
Hi, puppy. Puppy.
Hi, Arya. Say hi, Arya.
Arya.
Ay ka na. Dito tayo. Hanap kami ng diaper.
Ah. Oh.
Diaper.
Yung washable diaper pala yan, oh.
Ah, saan? May washable?
Hmm.
Ay, may washable guys, oh. Sino magwawash?
Wala. Disposable na lang.
<laughs> Charot.
Ito, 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 ito.
Sabi ni Med, may washable diaper. So, sino magwawash? Wala.
Ito small.
Yung soup, leak guard, small. Ang mahal, twenty-one, twelve lang, twenty-two.
Eh, nasa ano tayo.
Grabe, ah. Parang mas mahal dito, no?
Oo, oh, siyempre.
Oo, maliliit, maliit.
Parang so, mata mo isang libo.
Isang piraso lang.
Mahigit. Hindi, twelve. Pero parang mas, ano dito,
Mahal ito, pricey.
pricey siya. Ano sa tingin niyo?
Ah. Ano din, ano din?
Feeling ko nandito na lahat. Ano, ano, pusa kayo? <laughs> Pang mga cats yan eh.
Dog, ako dog.
Camping ka ba na ano? Tractor supply?
Tingnan my nails was sharp and clean.
Hindi naman, hindi, paglalabas siya eh.
Mine is sharp and clean.
Sa tractor na lang kaya tayo.
Oo, oh, tractor na lang.
Sa tractor na lang kami guys. Namamahalan kami, oo. Yung medium na lang, oo, mahal to. Namamahalan ako sa kanya.
Wait.
twelve pieces lang.
Oh.
Let's go back guys. False alarm.
Mahal nga dito, ganun.
Tingin na lang daw kami ng mga ibang pets guys. Asan snake?
Dad.
Wala naman snake eh.
Ah, hanap tayo, mami. Wait lang.
Mahanap ka daw ng snake.
Dad.
Kung sino makahanap, panalo.
Ayun, mga bata.
Ay, ito oh, snake ba to?
Dad, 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 dad.
Ayan, snake, oh.
Ito, Daddy King, snake oh. Anong bakit? <laughs> Si Mama.
Dad, Daddy, Gary, Dad,
Ma! Akala ni Mama, bibili tayo ng snake.
Oh, ayun, oh, ayun, oh.
Gary,
Hindi mo na kailangan ng
Ayun ang snake.
Gary,
scary.
Oh, one forty-nine.
Gary. I'm so tired.
Hmm, mura lang, oh.
Ang cute nito oh. Mom on duty, mom off duty. nine point nine nine. Kuha ko nito. Bigay ko yung mga ka-duty ko. Nandito pala kami sa ano guys, sa Marshalls. Sinahanap ko sila Ace. Hanap kami ng diaper pa rin. Baka meron dito.
Alright, y'all ready?
Let's go. Ayun sila guys. So tatlo yung kukunin kong ganito guys. Sa corners ko at saka sa C N As ko. Ayan, may nakuha sila daddy.
Look all. Then I don't need this one.
Ayan. Ano yan? Wipes? Ano yan?
Plastic.
Ano to?
Plastic bag.
Para sa mga aso?
Hmm. Mga tae niya.
Ito, five ninety-nine. At saka ano to? Wipes, magkano yan? four ninety-nine.
Hmm. Ah.
Pang tae-tae.
Hmm.
Ayan, okay na yan. Okay na ako.
Mga pag-usap ng...
Okay na kayo?
Okay na?
Asan siya? <laughs> Ayun siya. Walang diaper dito eh. Wala tayong nahanap.
May malapit na tractor supply pala dito.
Ah, talaga? Punta tayo dun. Oh, enough na. Let's go na guys.
Meron daw siyang mother's gift sa akin. Magkano to? forty? thirty-nine. thirty-nine ata. Ang ganda. O, pang beach. Saka pang dog pwede. Ganda.
People fall.
Kita kami para kay Ace. fourteen ninety-nine. Kasya sa kanya yan, ma.
Ay, ka. Kasya yan.
Kasya yan. Tapos si daddy ito. fourteen ninety-nine. Tapos ito twenty-four.
Madila kita.
Wow, ang ganda. twelve ninety-nine yan.
Pwede ano?
Ang dami mo ng dress eh.
Pwede mo ano? Pwede.
Sukat ko daw. Wait lang.
Pwede mo.
Tapos ito, meron pang isa si daddy. Ito, ito, ito. Wait. sixteen to guys. Oh. Ah, sige, patingin ako. Ano na, twelve. Marami ka ng dress. Ang ganda. May kasamang ipit. twelve ninety-nine. Para saan to, Talia?
For the beach.
Pang arte-arte mo.
From in the beach.
From in the... Oh, kashare, kashare na.
Nasa labas eh.
Bayad na si daddy. Enough na, enough. Ayan na sila daddy. Galing Marshalls. Kami ulit nandito. Tumae ulit. Pangalawa. <laughs> Ayan, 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 ayan. Pero parang hungry na siya. Kasi kinakain na niya yung mga alikabok eh.
Parang gusto niya mag-play. Parang gusto niya mag-play.
Akala ko ba sabi mo hungry?
Wait lang, wait, wait.
Ayan na siya, Talia.
May toy ba dyan? May toy?
Lalalalalalala.
Wala, nandun lahat yung toy.
Teka na. Gutom na yung aso.
Oh. Doggy?
Ano, ayan na guys. Dito na kami. Naglalaro na siya nung binili nilang toy. <laughs> Pero gutom to.
Ang ganda nitong t-shirt kayo.
Tapos nakadaming tae siya guys.
Hindi man.
Adidas.
Hindi man ganda.
Punta na kami ng Tractor Supply.
Oh, ganda ay. <laughs> Hindi daw mag...
Hindi.
Ay.
Nag-aaway sila mama at si Atalia.
Gusto niya siya raw maganda.
Hindi.
<laughs> Naririnig yun.
O, sige na, ikaw maganda.
Ayan na.
Hindi.
Ayan, si daddy na lang yung lumabas guys. Try na namin.
Try mo.
Try natin. Magkano to?
Small.
Magkano to? Ito na guys. Ah, uh, let's see. Tapos may binili siyang ano, powder para sa aso, para sa mga flea. Um, ten point nine nine. Tingnan nyo, parang doble dun sa kanina eh, no, daddy, no? ten lang dito. Doble yung price doon.
Hmm? Kaya, baka mas maganda, maganda siguro ah,
Oo, kasi Petshop siya eh. Hindi, mga pareho lang, tataian lang din naman. Eh, di ito na lang, di ba? twelve pieces din siya, guys, oo.
Baby shark do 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 baby she.
Kahit sabihin mo yung brand, eh, pa, okay na to. Hmm, eh, Arya, napagod siya. Ayaw niya kumain eh. Trinay ko siya pakainin ngayon kasi parang kinakain na niya yung mga alikabok sa kalye. Ayaw niya pa kumain, guys. So, parang inaantok lang siya. Kaya nandito lang kami sa loob. Ayan, guys. So, kami naman magla-lunch, guys. Medyo pagoda na. Gutom na yung mga bata.
oh, baka busog pa yan kaya nantok. Mm-mm. Tulog lang yan.
Let's go. Alis na kami, guys. Hi! Dito na kami sa may Panda Express kakain, guys.
That's the Arya. Arya.
Andito si Arya.
Arya, dito sa bag.
Ay ka na, hawak na dito. Hawak na.
Arya.
Ay ka na.
Arya, Dad. Daddy. Nadala mo yung food niya?
Hindi, hindi siya gutom eh.
Dirty hands si Daddy. Mag-wash your hands.
Kain na kami, guys. Chinese food sila, di ba, Daddy?
Hmm.
Magkano lahat? Parang fifty-nine. Na narinig ko fifty-nine.
Ah, Chinese food sila.
sixty plus.
sixty plus.
Pero yung trabahante nila, mga ano,
Almost seventy siguro.
Ah, not bad, no? Madami, sobrang dami, guys, ang servings nila, oh. Gutom na gutom na kami, guys. Kain tayo. Si Arya nando doon. Natutulog ata. Let's eat. Orange chicken. Sa akin ba to? Yeah. Dito na kami sa bahay, guys. Dito muna kami sa labas. Wala namang pasok. Nag-i-enjoy yung mga bata sa puppy.
Hey, don't eat the dog.
Kasi nakarami siyang tae. Napagod ako talaga. First time ko maglinis ng ganung karaming beses ng tae ng <laughs> aso, guys.
Look!
<laughs> Sobra. Tae siya ng tae.
Dirt!
Ayan siya, guys.
Hala, hala, hala.
Oh. Tuwan-tuwa yung mga bata.
Nangangati pa.
Sino nangangate?
Hello. Doggy.
Dito kami tambay.
Wait, doggy. Wait lang, i-train ko, i-train, i-train ko.
Maulan maghapon pa rin eh, oh.
Sit, sit, sit.
Pero masarap magstay here.
No, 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 sit. I learned how to sit.
Hindi na umuulan. Malamig na.
I learned how to sit. Oh, cute.
Oh gosh, ang dumi.
Hey, hey, hey.
<laughs> Dinudumihan niya.
No, no, no.
Okay na.
No, no, no.
Sa akin siya. Nakascrubs ako para komportable.
No, no, no. Mine's gonna be dirty. Mine gonna...
Ay, okay lang, okay lang. Hmm, tuwan-tuwa.
Sit, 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 sit.
Tatanggal ng weeds. <clears throat> Satisfying ba yan? Ginagawa mo. Ang dami na niya.
Nakadami na ako.
Mga weeds.
Oh.
Saan yan? Sa Tractor Supply din galing?
Hmm, kaya ano lang to? Sa uh, tawag nito? Saan ba? Amazon.
Amazon. Kasi yan mga ano yan eh, unhealthy.
That's how you remove.
Unhealthy plants yan eh, kinakain yung sustansya ng mga ano, grass.
Yan lang.
Hmm. Yung mga parang nagtutubuan na yan. Kaya tinatanggal namin.